Saan kaya nagtambay yung dalawa?
Picture-picture tayo dito.
We are here now, guys, at Tagaytay, uh, private residential. Makulimlim, maliblib ang daanan dito. Pero maganda.
Pero party Tagaytay ito.
Tingnan natin, dapat hindi tayo ano, lalampas.
Tagaytay.
Amadeo to, ma. Amadeo Cavite. Pero five minutes na lang, Tagaytay na. Tingnan niyo, may nakaano, Casa Ederlinda ah. Baka hindi ko makita nga eh.
Ayun yung Superman.
Hindi, may nakalagay tingnan.
Pero isang ano ito, private?
Ay, wala pa pala. Malayo pa pala.
Mm.
Malayo pa.
The beautiful scenario.
Samentado naman.
Private farm. Puro bahay-bahay dito.
Private ano kasi to, mama. Dito maraming nag, mga kinakasal.
Kanya. Maraming nag-invest. Maraming nag-invest dito.
Meron dito, dapat doon tayo sa glass cabin. Naunahan ako eh. Sana maganda eh. Panay glass.
We are here, we are here at Casa Ederlinda. There.
Ay, ito nga. Ayun o.
Oh, yan nga. Oh.
Ederlinda. Mga Spanish uh, term.
And then, we are, dapat ang sakyan mo dito four by four.
Ha?
four by two or four by four yung mga ano.
Oo nga eh.
Ano yun? Uh, pick up.
Dito dyan.
And now guys, we are here to the private house residential.
Natatakot tayo pagtaas baba.
Grabe naman detached. Oh, ano yan?
Nagkaroon sila ng fiesta.
Kasi, Ma, natatakot ako pag nabababa na ma...
Yes, sila.
There, that's the house.
Mga
Diretso lang.
Oh, may tricycle doon.
Yan ba yung, yan ba yung bahay? Dito muna tayo. Tayo magpapark.
Pwede kang tumasa ta doon.
Ah, hindi. Diyan ang parkingan ko eh, sa loob.
Ayun oh. Ayan na guys. We entered
Ay, wow.
the mansion house. Wow!
Wow.
Table tennis.
So beautiful.
Beautiful.
Grabe, ang ganda ng birthday ko.
Grabe naman.
Thank you, thank you sa cake ko. Guys, we are here at the resort. So everything is inside. There. There, the private resident house.
Tingnan niyo sila, Alan, ha?
Here at near Tagaytay.
Ito, Ken, kunin ko yung mga sabon.
Ayan, may sariling pool with the private pool there. Kaso, mainit. Sa loob na muna tayo. Loob, loob, pasok muna tayo, guys, sa loob. Kasi sobrang tirik sa init. Ang init, guys. Super talaga. Now, we are now entering the house. Anong surrounding dito. Now, let's enter. Entering.
Ate, may
Let's see muna dito sa back. So, may private, may back. Yan, yung likod. And then, mayroon ding uh, dirty kitchen. Yan. It's good in here. Maganda, guys, ang simoy ng hangin. Huwag ka lang magbababad sa init kasi grabe ang init. Let's have a house tour here. Yan, sa casa. We have the center island, the family table, and the chandelier, and then the kitchen.
And this is the birthday girl. Yeah, I by and by. And we have here the T V. Yan, guys, house tour. Quick house tour lang. And we have here the room.
Sa kanila rin.
Yan po ang room.
Diyan kayong tatlo.
Apat, good for four.
Dito ako na, ako dito. Ilagay mo nga yung ano, yung...
Apat po dito.
Be, gusto mo dito tayo?
Meron yung dalawa kayo ni Mama.
Amoy, amoy barnis pa. Amoy barnis.
Dalawa kayo ni... Ay, ilan ba?
Tigda dalawa dito sa baba.
Ay, gusto ni Irish ay Aiden dito?
Hindi ko alam.
Tigda dalawa sa baba.
Gusto ka dito, be?
Saan mo gusto? Dalawa sa baba.
Ayoko.
Sa, dito ka oh, para may stairs.
Ayaw mo dito? Hindi si, ano, Irish.
Yan.
Katabi mo na lang.
So, let's go to the next room.
Dalawa kayo ni Marjun. Marjun? Oo. Ayaw mo.
Dito kami, dito kami oh.
Kulang dyan, Piman. Tatlo lang dyan.
Kasya oh, tatlo doon sa baba. Da, da, ako doon sa taas.
Hmm.
Oo, tapos dalawa dito.
Ay, ikaw na lang dito, Piman. Doon dalawa kami dun.
Oh, dito na lang ako.
Oh, sige na.
Ay, oo. Si Alan nga.
Doon kami sa master.
Ah, okay, dito tayo, mga boys.
Dalin.
There.
Idalin.
Isa sa taas, dalawa. Actually, tatlo dapat dyan sa baba. Pwede dyan. And then, I am here at the floor.
Uy, may soccer.
Yan.
Hindi ko. Ano
And then, the cabinet. Yan, yung cabinet ko dito.
Kita nyo yung naka-aircon.
Yan. Then, going to the next. Ano to, parang master bedroom? Other room. With a nice wood. Ah, master bedroom nga. Malaking size din, guys. And then, I think this is the the comfort room. Wow, may aircon ha. Malamig ha. Yes, the private. Private. Yan. Yan. So, toilet, shower, and the cabinet. No, it's true, it's cabinet. So, beautiful. Mm-hmm. Yan lang po. And then, let's go outside for the...
Password. One, one.
Yan, we go outside here. Lanay. Para may lanay siya dito. And then the private room. Ay, private swimming pool. Wow, the beautiful swing, swing chair. Yan na po guys, ang swimming pool. So beautiful. There. Yan lang po ang pangit nating quick, quick tour. I think swim swim na tayo guys mamaya. Yan. Konting, konting mon-, mon-, montage. Ang kapaligiran. There. Ang kapaligiran. Yan. So, yun yung tayo nagpark. Oh.
Oh, huh? The pool. The pool is very clean. There. Ayun na oh, sila oh. So, the pool house. So, private residential. I don't know kung ilang araw tayo mag-stay dito. Oh, ayun sila oh. Enjoying the day. Saan sila, Alan? Yan ang labas ng private house. Wow. There. Meron ding kid pool there. Ayan. Ang kabuuan. Ayan na. And tsaka yung rattan chair nila is very beautiful, oh. Think so, this is a rattan chair. Oh, huh? Yun sa back door natin. Back yan. Yan. Then, ang father ng birthday girl is nakamotor. Dahil isa lang ang ating sasakyan. Ayan na ang dalawa. Ayan na ang manager ng gabi dito sa Tagaytay Private Residential with table tennis. There, meron pang sound, sound effect. Video okay? May video okay yan pala tayo dito. Sarap-sarap guys mag-shot na naman dito. Sarap mag-shot there.
Dapat advance may salang advance no first dapat dua.
Okay guys. See you by and by. Fixing everything muna.
Agura ka man. Mat kayo dito bola.
Hello!
So ayan na nga guys.
Ate, ha?
Ang kaganapan ngayon, it's the birthday of Aiden.
Ito hindi na kailangan, te.
My niece uh, preparing
Parang wala akong tiwala. Ah, hindi. Na-wash naman.
there.
Okay na yung gulay.
Taba, saan nilagay?
Ha?
Yan?
Oo. Ay! Lag-separate mo muna, ate, kasi slicein ko pa yun.
Di, slice ko na.
Oo.
Ano, hati lang?
Hati lang, te.
May elect electric fans at the ceiling.
May gunting sila.
Hmm, pa-relax, relax lang, oh. Watching, watching lang yan. Yan po guys, ito po tayo, oh. Near po tayo ng Tagaytay ha, pero Cavite pala ito, yan. Casa to... Welcome to Casa Ederlinda. Happy birthday, Eden. Okay, may pa-flower-flower pa ha. So, ayan na nga si Mother. Nagte-table tennis while waiting for the food. Oh, enjoying, enjoying. Sorry ah, wala sa airpod kasi pa-repair daw siya ng kanyang sasakyan. Yan, enjoy, enjoy na lang po tayo guys. Yan po. And the other kids are busy also for the balloons. Yan, ganyan po lang po yan. Pahintay-hintay na lang po tayo. Mahirap po kasi dumikit dyan kasi medyo mainit. Okay guys, so natapos na yung decoration there. Let's see outside kung anong ginagawa nila. That's the simple decoration. So yan na nga, wala palang kaganapan dito. So, in fairness, ang ganda ng chair. Ayan.
Maganda sanang gawin to yung sa labas, no? Natin.
Oo. Ganda ng upuan na ito.
Oo.
Ang kintab-kintab. Oh, ayan oh, meron niya ng pagka-dirty. Ah, meron pa dito sa labas. Beef. Yan, lababo. Then the main gate there.
Kunin ko lang yung lagayan ng
Yung yung main gate. And the scenery outside here. There. So, so beautiful. Yan, so hapon na guys. Medyo maganda na ang panahon. There, nagsuswimming na pala sila. Ayan oh. The boys are swimming now. And there's Aiden, the birthday girl. Yeah. The swimming pool. There they are. Our son there. Wag. And you know, so very, very nice. And there, oh, falling, falling, oh. The water is so clear.
There they are. Okay, see you bye-bye. Ayan oh, guys. Rock the world. So beautiful talaga oh. There. Ne, ne, bawal, bawal diyan. Umakyat, oh. Oh, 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 umakyat, akyat, ha. Mm-hmm. And the house. So, so nice. Everything is beautiful. Laklakan na ulit. Mamaya. Yan na, guys.
Huwag mo tatakpan.
Wait lang, wait lang.
They are preparing na. That's the birthday girl, naka-swimsuit.
Ayan, ayan, ayan.
Uh, at seven years old.
One, two, three.
There. And we have here Dale Pores. Mga
Lahat naman dito tingin.
Ay.
Dito sa akin.
Bel, ang tagal.
tinginin-tinginin there.
One, dito sa akin. One, two, three.
And there, the tinginin, the outfit. Wow, nakapaa. Ano yan, luya?
Okay.
Yung sa, ano ba yan? Akin na nga.
There.
Ay, ay, asan yung
There.
Kasi nag,
Naglo-loading.
Mamaya na lang ako.
nag-angas.
It's now the right time to celebrate the seventh birthday. Aiden, Aiden. Aiden.
Hayden. Wait lang. Dito tayo.
At Casa Ederlinda. Here at there.
One, two.
Wapi!
Isa pa.
Amadeo, Cavite.
One, two. Wait lang. Madilim. Okay.
Normal.
Nice naman daw ang poso. Grabe oh, sexy sexy ni, ni Papa oh.
Okay na, halina kayo lahat. Tayong lahat na.
No!
Kasi may eksena pa pa para mabilis na.
Oh, lahat na raw guys.
Tara na.
One,
There.
Halina na kayo.
three.
Saan si ate? Sige, hawakan mo na. I- I-up mo, i-up mo talaga. Up mo.
Ganun, ganun, ganun. Yan.
Wait lang.
Baliktad, ba? Wa. Tapon mo agad dito, ha?
Kuha. Tapon.
Tapon mo.
Tapos kay mama. Kunin mo yung seven.
Siguro seven.
Baliktad.
Baliktad.
Yan.
Yan. Ulit, ulit.
Ulit.
Nasama din siya. Ha?
Yan na.
Kunin mo, ma.
Mga gutom.
Paano ko kukunin?
Yan, yan, yan.
Eh, baka makita ako.
<laughs>
Kita nga
Oh, ito, mga walang pakialam. Yan, mga yan.
Paano ko kukunin?
Naghihintay lang ng pagkain.
Lapit ka doon din doon sa line.
Oh, mga walang modo. Walang hiya.
Opo.
Sumama pa kayo.
One, two, kunin mo agad yung seven.
Go!
Go! Bakit? Switch.
Nice.
Okay.
Ayun yung mga props sa baba.
Okay na, okay na, okay na.
Okay na, okay na. Halina kayo.
Pray mo naman.
Kawawa naman six.
Tapos, <laughs>
Ano daw?
Kawawa yung pig.
Bad six.
o sige na.
Kawawa yung pig, ano?
Sabi mo na mo, pray.
Ah, pray na, pray na.
Ay, ikaw, ikaw na mag-pray daw.
Alina, pray na.
I Son of the Holy Spirit, Amen.
The Son, and of the Holy Spirit.
Amen.
Bless us, O Lord, and this thy gift which we will about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen.
Amen.
The Father, Son, Amen.
And the Son, the Holy Spirit. Amen. At ang dalawang walang modo.
Happy birthday to you.
You.
Happy birthday to you.
The real celebration here at Casa Ederlinda.
Happy birthday, birthday.
Mat Mateo.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Blow!
A wish.
Yay!
Yay!
Jump, jump, jump!
Jump down, jump! Yay!
Yay!
Okay, let's eat.
Okay.
Let's eat na! Happy birthday! Ayan na, sa wakas, it's about time to eat our dose.
Yan ako ang luto.
After the dose, the drinking dose.
Halika na, be. Anong kainin mo? Mm, ah.
<laughs> Eat na eat na tayo.
Napicturean mo.
Mabel, bisita ko na ako.
Wala na naman yung ating paboritong matamis na sili.
Kain na.
Okay, there, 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 there.
Mabel!
Oho, chop-chopping the lechon na, chop-chopping the lechon.
One.
Ayan, guys. Come on, let's eat na.
Okay, let's eat na.
Let's eat na.
Kain na, kain na.
Kanya-kanyang chop-chop, ha?
Oo, kanya-kanyang kuha.
Kanyang chop-chop.
Be, anong kainin mo?
Walang tugtog?
Basagin nyo yung salamin, ha?
Sige na, kain na.
Yan.
Tapos ito ang pang... Ben? Uy, nabahan ko yan. Grabe siya? Grabe siya, oh!
Ay, grabe, oh. Kinamay, oh.
Ay, grabe siya. Uy, pahingi akong balat.
Ano mga?
Uy, nagugas kayo ng kamay ninyo.
Pahingi, pahingi, pahingi.
Ang babaho ng kamay nyo, oh.
Pa! Na! Wala na.
Pwede yan.
Hmm?
Time lapse.
Balat.
Hindi ba nabitbit ang gamot ni Eden?
Hello, brother.
Ito na yung dalawang walang ginawa, kundi maglaro.
Ano natin?
Ikaw rin.
Yan ang hinihintay, kumain. Tulad ko, kain lang.
Ganun?
Mother, paabot isang plato, mother.
Mm.
Thank you.
There, there, there.
Ano yung plato ko, ano?
Ito ang babanatan natin.
Sarap idea.
Yung luto ni Bayaw. Masarap yan. Luto ni Bayaw. The best yan na beef. There. Wala, sige, magsipag, ano oh. Grabe ang mga to. Para silang hindi kumakain ng ilang taon, oh. Oh, sino yung mga kamay nila? Tumutulo na yung mantika. There. Oh. Gravity, kumain na rin ako. Wala na natira, guys, oh. Papak na papak, oh. Totally, oh. Yan na lang papakin, oh. Yan, yan. Hmm, walang sili. Hmm. Ayan na nga, guys. Natapos na ang lahat. So, may leftover. Yun ang gagamitin natin para sa ating dose medicine. Nasaan na yung dose medicine natin, guys? Ah? Ayan na, skeleton na yung lechong baboy. There. Biik pala, biik pala yan, guys. Ayan na yung sinupot. Asan na yung sinupot ninyo? <laughs> Okay.
Grabe.
See you at party party.
Saan dalhin?
Ha?
Saan dalhin yung sinupot?
Andun, tumutulo sa bulsa mo. <laughs> Ayan na guys, ang senaryo dito paggabi. So, sundown na talaga doon sa dulo, oh guys, oh. Sundown. Swim, swim na tayo and then shot, shot na. There, shot, shot na tayo dyan. Yan na. Ito na ang kadiliman dito sa Amadeo, Cavite, near Tagaytay. Oh, yan na oh guys. Ang senaryo paggabi. There, the beauty of this casa. Yan na guys. Ang senaryo. Ngayong gabi. Time to swim, swim. Hindi ka kasi nagtsinelas. Ba't basa yung sando? Nabasa yung sando?
Ang kalangitan. Palubog ng araw. The pool is light.
Ay, okay.
Yan na. The sky so very nice. Sundown. There.
Kid.
Ang pool
Yuan, baka dapat sa balay na sila na.
na may ilaw. Wow, ang ganda ng pailaw oh.
Siya.
Dapat pala malapit.
Yan na boy, bumubulwak.
Na. Ay, wow!
Bumubulwak na.
May ganong effect.
Ayan na guys. This is the light of our room. I don't know kung ano ang gimmick again for tomorrow. This is our room. Yan, ang ganda guys ng lightning niya. You know, so beautiful. Yan na guys ha. Ito ngayon ang mukha ng may amats. Punyemes, namumula ang aking mga mata. Hmm, see, ang tiyan natin lumulobo. Ayan, so ganda-ganda guys ng lightning. Grabe. Ba't kaya iba talaga yung shape ng mukha ko sa camera? Para pagdating sa salamin, ang payat ko naman. <laughs> See you tomorrow. See you tomorrow, tomorrow. Uh, for the part, I don't know kung anong part itong gagawin natin video. So, tomorrow again, this is the last day here. Na, hindi naman siya last day, may kasi lalabas tayo bukas. Hanggang alas onse lang tayo ng umaga. Here at Casa Ederlinda. Here in Amadeo, Cavite. <laughs>
Hold up.